Mas maganda nga ito na umaga kami aalis ng mister ko. Pero tinanghali kami ng gising ngayong araw gawa ng brownout kagabi kaya ginabi na rin kami ng tulog. Plano kasi namin ngayong araw na pumunta nga ng temple. Isasama namin sana yung mga anak ko at si Mama Mi, kaya lang eh ang init na ng mga oras na ito. Pag nakamotor ka naman eh hindi mo masyadong ramdam ang init. Pag huminto ka nga, dun mo mararamdaman ang sakit ng init dahil magtatanghaling tapat na nga ito nang umalis kami. At saka napansin ko rin, yung weather talaga dito sa tabing dagat ay ibang-iba sa city. Parang nakakalagkit ng balat yung hangin, tapos masakit sa balat yung init. Tingnan nyo naman yung araw kung gaano kalaki. Parang tila kapitbahay nga lang namin dito. Sa mga magtatanong nga kung anong gamit kong camera, ay Insta three sixty camera nga po itong aking gamit. Kitang-kita talaga ang buong paligid kapag ito nga ang gamit kong camera. Makikita nyo nga rin dito na muntik ngang makagat ang mister ko ng aso. Hindi namin alam kung bakit nagagalit yung aso sa amin. Siguro meron siyang problema sa mga nakamotor na dumadaan kaya pati kami eh nadamay niya. Espesyal nga ang temple na pupuntahan namin ngayong araw. Ganesha Temple nga itong pupuntahan namin. At ang Ganesha nga ang paboritong god ng Hindu ng mister ko. Nakapunta na nga ako sa temple na ito. At yun nga yung araw ng kasal namin. Buong akala ko nga eh malapit lang tong temple na to sa bahay nila. Napakalayo pala at thirty-five kilometers nga ang layo nito. Buti na nga lang ay hindi namin sinama ang mga anak namin at si Mama Mi. Dahil tiyak na mapapagod lang sila at si Sanbi nga ay magsusuka-suka lang sa biyahe. Habang papunta nga kami dito ay inaalala namin ng mister ko ang nangyari nung araw ng kasal namin. Nung panahon na ikinakasal nga ako guys, nasa biyahe ako, ang nasa isip ko lang ay yung Pilipinas. Iniisip ko kung tama ba yung desisyon ko na nandito ako sa India. Pero alam ko nung panahon na yon, eh gusto ko rin talaga siyang mapakasalan. Tinanong ko nga ang mister ko kung anong nararamdaman niya nung araw ng kasal namin. Kasi hindi ko yun natanong sa kanya hanggang ngayon.
I'm excited to see you.
Okay, and then?
So this is my first time to see you in the sari, na?
Oh, that's why.
And uh, the Pikina mom, she came, uh, she came to me and informed.
Okay. Huh?
You know, she's looking so beautiful now.
Really?
She came to me and telling me.
<laughs> Uh,
Then my excitement is so much uh, more again.
Oh, really? Okay, let us see. They told me you can see her when they remove the curtain, no?
Ah.
That time only you have to see her.
Okay.
Till then you cannot see.
Ah.
This is the culture. That's why we are making separate to the boy and girl. Uh, on the cap of there is one something they tie, no?
Yeah.
Yeah, if you tie that, you cannot see till you marry.
Uh.
I'm like a fall in love.
It's really far. Balikan natin ang nakaraan. Nandito na kami guys sa temple kung saan kami ikinasal.
Bago ka nga makapasok sa temple ay kailangan mo nga maghugas ng paa at kamay. Habang andito nga kami sa temple guys, ay masaya kami ng mister ko na balikan yung ala-ala nung araw na kinasal kami.
Ay ko! <laughs> Ah. Eh! Eh! <laughs> Ah. <laughs> Ah. Mm-hmm. Dali.
One photo nice came. Thank God. I'll take selfie, give me.
Here only we say bye-bye.
Bye bye.
Bye!
<laughs>
Diyos ko, yung bakasyon namin guys, feeling ko sulit na sulit. Dahil sulit ang pagod. <laughs> Araw-araw na sa layasan. Pero madalas kami ng mister ko, sa umaga, lumalabas talaga kaming dalawa. Ang sarap nga umalis ng dalawa lang kami. Ang sarap sa umaga umalis kasi malamig pa. Masarap maggala. Pag may nagising isa sa kanila, yun, sinasama namin. Pero pag wala, kaming dalawa lang umaalis. Kita nyo guys. Tapos banda doon guys, masisilayan nyo na yung dagat. Ayun o. Kita nyo ba? Yun, yung parang patag doon, dagat na yun.
Ay!
So then,
Napakaganda mo naman. Sinag ng araw.
why was the shell inside?
<laughs> Si Mita ayaw tumakbo eh. Dito ka na.
Ala, ang laki, Mita! Macho. Macho. Oh, ang galing, oh. Mita, come!
Gagawin nila.
Good,
<laughs> Sinira ni Mita yung mountain niya eh. Kasi yung mountain niya malaki. <laughs> Nakakatuwa eh.
Wow, bulkan ng Mayon. Wow, nice. Yung kay papa mo, kanlaon niya, pumutok na. <laughs> Tagilid na eh.
Mita! Tinira!
Eh, dear!
Oh! Salbahe si Mita eh.
Selosa masyado eh.
Eh.
Ito naman di nagsasalita. <laughs>
I think it's there na, coming na, big, big, big. Mita! Ah!
Hindi umabot.
Mita!
<laughs>